Saan ka pa makakakita ng kwentong puno ng hiwaga at panganib? Isang gabing malamig sa Amerika, isang binata ang nadala sa isang baryo na may lihim na hindi mo akalain. Isang dalaga ang kanyang natagpuan, maputla, misteryoso, at may tinatagong sumpa. Ngunit ang tanong, sino ba talaga siya? Isang inosenteng babae o isang halimaw na nakamaskara sa kagandahan? Bakit tila hinahabol sila ng dilim at ng mga anino sa bawat hakbang? Kung gusto mong malaman ang buong kwento at matuklasan kung paano haharapin ni Prasert ang sumpa at lihim ni Malee, mag-subscribe na at pindutin ang bell icon. At kung may hula ka o idea kung ano ang susunod na mangyayari, i-comment mo sa baba. Huwag palampasin ang bawat sandali ng kwento, tiyak, hindi mo gustong ma-miss ang buong misteryo. Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, may isang binatang day na napadpad sa isang maliit na baryo na tila ba laging may tinatagong hiwaga. Ang kanyang pangalan ay Prasert, at dala niya ang bigat ng nakaraan na hindi niya maipaliwanag kahit kanino. Habang naglalakad siya sa kakahuyan, bigla niyang narinig ang iyak ng isang babae, malamlam, puno ng sakit, ngunit may hatid na kakaibang pang-akit. Lumapit siya at doon niya nakita ang isang dalagang nakagapos sa lumang puno. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at mga matang parang humihingi ng saklolo ngunit may ningning na panganib. Napasigaw ang dalaga, "Tulungan mo ako," bago sila bumalik. Hindi alam ni Prasert kung bakit, pero tila hinihila siya ng tadhana para palayain ito. Kahit nanginginig ang kanyang mga kamay, niluwagan niya ang tali. At sa mismong sandaling iyon, tumagos sa kanya ang malamig na hangin, kasabay ng kakaibang amoy ng dugo. Biglang napayuko ang dalaga, at sa isang kisap mata, kumislap ang kanyang mga mata na parang nag-alab sa dilim. Natigilan si Prasert, ramdam niya na hindi siya karaniwang babae. Isang bulong mula sa hangin ang nagbigay ng babala, aswang. Ngunit imbes na umatras, lalo siyang natigilan sa hiwaga ng presensya ng dalaga. May kung anong magnetismo sa kanyang mukha, isang lambing na parang nagbabalik ng init sa puso niyang matagal nang malamig. "Hindi ako pumili na maging ganito," mahina nitong sambit habang nanginginig ang boses. Habang papalayo sila mula sa puno, ramdam ni Prasert ang mga matang nakamasid mula sa dilim. Mga aninong gumagalaw sa pagitan ng mga puno, mga halakhak na tila ba nang-akit at nang-alipusta. Pinakawalan niya ang dalaga, ngunit alam niyang may malaking kapalit ito. "Bakit ikaw? Bakit ako ang napili mong lapitan?" tanong ni Prasert habang sila'y nagtatago sa isang lumang abandoned barn. Tumingin sa kanya ang dalaga, mga luhay bumagsak sa kanyang pisngi, at dahan-dahan niyang ibinunyag ang sikreto. "Dahil ikaw lang ang tanging nakarinig sa iyak ko, ikaw lang ang makakapili kung mamahalin mo ang isang halimaw o iiwan mo akong muling nakakadena." Sa labas, humahampas ang hangin, kasabay ng mga yabag na papalapit. Naramdaman ni Prasert ang tibok ng kanyang puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa biglang pag-usbong ng damdaming hindi niya maintindihan. Sa isang iglap, nakita niya ang dalaga na dahan-dahang nagbabago ang anyo, mahaba ang kuko, nanlilisik ang mga mata, ngunit nananatili ang hapdi at lambing sa kanyang tingin. At doon nagsimulang kumirot ang tanong sa isip ni Prasert.
Aano kung ang halimaw na kinatatakutan ng lahat ang siyang nilaan ng tadhana para mahalin niya? Sa mismong sandaling iyon, biglang yumanig ang paligid, bumukas ang pinto ng kamalig, at may malamig na tinig na nagsalita mula sa dilim. Hindi mo siya dapat pinalaya. Malalim, mabigat, at parang nagmumula sa kailaliman ng lupa ang boses. Napatigil si Prasert, pinigilan ang hininga habang dahan-dahang lumingon. Tatlong matandang day na lalaki, may hawak na may itim na pamalo na may nakaukit na sinaunang mga simbolo, ang nakatayo sa bungad ng pinto. Ang kanilang mga mata ay tila lumalagablab, hindi dahil sa galit lamang, kundi dahil sa takot na nahahalo sa kanilang galit. Isa kang mangmang na bata, sigaw ng isa, alam mo ba kung anong sumpa ang ibinaba mo sa amin? Napasulyap si Prasert sa dalagang kanyang pinalaya. Gayon, halos kalahati na ng kanyang katawan ang nagbago, matulis ang ngipin, humahaba ang mga kuko, ngunit patuloy pa rin ang kanyang luha. Sa kabila ng lahat, ramdam niya pa rin ang sakit, ramdam niya pa rin ang pagkatao. Hindi siya ang halimaw, mahinang bulong ni Prasert, halos hindi marinig. Hindi siya ang kaaway. Ngunit dumagundong ang tinig ng isa pang matanda, lahat ng pinagmulan ng dugo ng kanyang lahi ay halimaw, hindi sila pwedeng mahalin, hindi sila pwedeng palayain. Humakbang ang dalaga palapit kay Prasert at sa unang pagkakataon, siya mismo ang nagbunyag ng kanyang pangalan. Ako si Malee at matagal ko nang gustong maging tao ulit. Napatingin si Prasert kay Malee, sabay ramdam ng bigat ng tanong na gumugulo sa kanyang isipan. Kung tatakasan nila ang tatlong matatanda, kapalit ay ang buhay na hahabulin sila habang buhay. Kung susuko naman siya, ang dalagang gayo ay humahawak sa kanyang kamay ay muling ikakadena sa kadiliman. Lumapit ang isa sa matatanda, itinaas ang pamalo, at sabay umalingawngaw ang malakas na sigaw. Pumili ka, binata, ang bayan o ang babae. Ang dugo o ang puso mo. Humigpit ang hawak ni Malee sa kanya at sa kabila ng nanginginig niyang katawan, bumulong siya, "Prasert, huwag mo akong bitawan." Sa labas, unti-unting nag-ipon ang mga aninong tila mga nilalang na hindi galing sa mundo ng tao. Nagsisimula ng gumapang ang lamig sa paligid, at bawat segundo ay nagiging mas makapangyarihan ang sumpa na kanilang pinakawalan. Humigpit ang paghinga ni Prasert, parang hinahati ang kanyang dibdib ng bigat ng pagpili. Sa kanyang paligid, ang mga anino ay kumikilos na parang may sariling buhay, gumagapang sa mga dingding ng kamalig, gumuguhit ng mga hugis na nakakatindig balahibo. Hindi mo ako naiintindihan, sigaw ng pinakamatandang lalaki habang nakaturo ang pamalo kay Malee. Kapag tuluyan siyang nagbago, sisipsipin niya ang kaluluwa mo, pati ng lahat ng tao sa bayang ito. Ngunit sa halip na umatras, mas lalo pang lumapit si Prasert kay Malee. Nakita niya sa kanyang mga mata, sa likod ng nagbabagong anyo, ang isang batang babae na matagal nang ikinulong ng kapalaran. At doon siya bumulong, mahina ngunit buo ang loob. Kung sumpa man siya, siya ang sumpa na pipiliin kong yakapin. Umalingawngaw ang hangin at parang sumabog ang lahat ng anino sa paligid, kumalat at nagmistulang apoy na itim. Napasigaw ang mga matatanda, sabay-sabay nilang itinaas ang kanilang mga pamalo, nagsisigaw ng sinaunang dasal. Sa bawat salitang kanilang binibitawan, lalo namang sumasakit ang ulo ni Malee, parang may puwersang humihila sa kanya pabalik sa kadena ng sumpa. Prasert. Tumakbo ka na, halos pasigaw niyang sabi habang nanginginig ang buong katawan.
Ngunit lalo lamang siya hinigpitan ni Prasert, ayaw siyang bitiwan. "Kung iwan kita, anong silbi pa ng buhay ko?" Sa isang iglap, lumipad ang isang pamalo, bumagsak sa sahig malapit sa kanilang mga paa, at nagningning na kakaibang liwanag. Nagliyab ang buong kamalig, hindi ng apoy kundi ng malamig na asul na liwanag na parang bumubukas ng ibang mundo. At mula sa gitna ng liwanag na iyon, isang anino ang dahan-dahang lumitaw, mas malaki, mas mabigat, mas nakakatakot kaysa kaninuman sa loob ng silid. Biglang natahimik ang lahat. Naramdaman ni Prasert na kahit ang mga matatanday nanginginig sa presensya ng nilalang na iyon. Unti-unti itong lumapit, at sa malamig na tinig ay nagsalita. "Hindi siya ang sumpa, kundi ikaw, binata." Nang marinig ni Prasert ang tinig na iyon, parang bumigat ang kanyang katawan. Parang may mga tanikala ng hangin na dumadagan sa kanyang balikat, pinipigilan siyang kumilos. Nagtaka siya kung paano nalaman ng nilalang ang kanyang pangalan. "Anong ibig mong sabihin?" halos pabulong niyang tanong, nanginginig ang boses. Ngumiti ang anino, mabagal at nakakatindig balahibo, at ang hugis nito'y unti-unting nagiging malinaw, mataas, payat, may mga galamay na parang usok na buhay. Hindi siya ang halimaw, kundi ang pusong pumili sa kanya. Napatingin si Prasert kay Malee. Nakita niya ang dalaga na halos mawalan na ng lakas, nakaluhod sa sahig, nanginginig ang mga kamay, pero nakatingin pa rin sa kanya na parang humihingi ng sagot. Sa kanyang mga mata, naroon ang parehong tanong. "Ikaw ba'y mananatili kahit ang mundo ay bumagsak laban sa atin? Hindi mo siya kayang iligtas," bulalas ng pinakamatandang lalaki, halos umiyak na ang tinig. "Kapag tuluyan kang na-inlove sa kanya, hindi na siya mawawala sa dugo mo. Ang sumpa niya ay magiging sumpa mo rin." Umalingawngaw muli ang tinig ng anino. "Ngunit kapag iniwan mo siya, mananatili kang tao, malaya sa bigat ng kanyang lahi." Tahimik ang lahat. Walang maririnig kundi ang malakas na tibok ng puso ni Prasert, parang naghuhukay sa kanyang dibdib. Humakbang siya palapit kay Malee, marahang inangat ang kanyang mukha, at sa kabila ng dilim na bumabalot sa paligid, bulong niya. "Kung sumpa man ito, tatanggapin ko basta't kasama ka." Biglang gumalaw ang anino, humampas ang malamig na hangin na parang sampung palad ng kamatayan, at sabay napasigaw ang mga matatanda, pinipilit na tapusin ang ritual. Ngunit bago pa nila matapos ang huling dasal, biglang sumiklab ang mga mata ni Malee, hindi pula, kundi gintong kumikislap. Napatigil ang anino, umatras ng bahagya, at may biglang pagbabago sa hangin. Ang dating nanginginig na dalaga'y unti-unting tumayo, ang mga kuko'y bumalik sa normal, at ang boses niya ay nag-iba, malalim, matatag, at puno ng puwersa. "Hindi ako alipin ng sumpa, at hindi niyo na ako muling ikakadena." Niyanig ng liwanag ang buong kamalig, at sa isang iglap, ang lahat ng anino ay sumabog na parang abo sa hangin. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang galamay ng nilalang ang humawak kay Prasert, hinila siya pabalik sa madilim na puwang na nagbubukas sa sahig.
Napasigaw si Malee, tumakbo at pilit na inabot ang kamay ni Prasert. Ngunit ang hatak ng dilim ay mas malakas, para siyang hinihigop ng isang puwang na walang hangganan. Prasert, huwag kang bibitaw. Ang kanilang mga palad ay nagtagpo sa gitna ng liwanag at dilim at sa sandaling iyon, nagliyab ang kanilang pagkakahawak, parang may dumadaloy na apoy mula kay Malee papunta sa kanya. Umalingawngaw ang tinig ng anino, mas malakas kaysa dati. Kapag sinunod mo ang pusong ito, hindi ka na makakabalik, ikaw ay magiging tulay ng mga halimaw sa mundong ito. Ngunit hindi bumitaw si Prasert. Kahit ramdam niyang hinihila ang kanyang mga paa, kahit nakikita na niyang nawawala ang paligid sa isang itim na kawalan, ang mga mata niya ay nakapako lang kay Malee. At kung iyon ang kapalit, handa akong maging tulay, basta't hindi kita iiwan. Nagningning ang buong katawan ni Malee, at ang ginintuang liwanag ay dumaloy mula sa kanilang mga palad, bumalot sa katawan ni Prasert. Napaluhod ang mga matatanda, tinatakpan ang kanilang mga mata, habang ang kamalig ay umugong na parang gumuho ang kalangitan. Ngunit sa gitna ng liwanag, biglang nagbago ang tinig ng anino. Hindi na ito boses ng galit, ngayon ay parang tinig ng takot. Hindi, hindi maaari, ang dugo ng tao at dugo ng aswang hindi pwedeng magkaisa. Lalo lamang lumakas ang liwanag at sa isang iglap naputol ang hatak ng dilim. Nahulog si Prasert pabalik sa sahig, hawak pa rin ang kamay ni Malee, parehong hingal na hingal, nanginginig, ngunit magkahawak pa rin na mahigpit. Ngunit bago sila muling nakahinga nang maluwag, napansin ni Prasert ang kanyang sariling mga palad. May mga itim na marka na dahan-dahang lumilitaw, parang ugat na kumikislap sa ilalim ng kanyang balat. Napatitig si Malee, nanlaki ang mga mata, at mahina siyang bumulong. Prasert, dala mo na ang sumpa. At mula sa sahig na bumuka kanina, muling umalingawngaw ang tinig ng nilalang, mahina ngunit puno ng pangako. Hindi pa tapos, binata, nagsisimula pa lang ang lahat. Nang marinig ni Prasert ang tinig, ramdam niya ang isang puwersa sa loob ng kanyang katawan, dahan-dahang pumapasok sa bawat ugat at laman. Humakbang siya palapit kay Malee, nanginginig ngunit matatag, hawak pa rin ang kamay ng dalaga. Anong nangyayari sa akin? Bulong niya, halos hindi marinig. Tumingin si Malee sa kanya, may halo ng takot at determinasyon sa kanyang mga mata. Hindi ko rin alam, pero ramdam ko kasama mo ako sa lahat ng ito, sabi niya, mahina ngunit may lakas na hindi maipaliwanag. Sa labas ng kamalig, nagsimula nang umikot ang hangin, mas mabilis, mas malamig. Ang mga anino ng mga nilalang na kanilang pinaglabanan kanina ay bumalik, mas malalaki at mas marahas. Ngunit sa loob, ang liwanag na bumabalot sa kanilang mga palad ay parang lumalaban, sumasakal sa bawat galaw ng kadiliman. Humarap si Prasert sa mga matatanda, ang mga matay naglalagablab. Kung gusto ninyo akong hadlangan, handa akong harapin ang lahat. Wika niya, tinatanggal ang takot sa boses. Ngunit bago pa man sila makagalaw, may bagong anino ang dumating mula sa puwang sa sahig. Mas malaki, mas mabagsik, at ang bawat hakbang nito ay nagpapalakas ng pangamba. Dumating ito sa kanilang harapan at isang malamig na tinig ang nagsalita, mabagal at matindi. Hindi ninyo alam ang totoong kapangyarihan niya at sa oras na maipagkaloob ang sumpa, ang mundo ay hindi na magiging tulad ng dati. Napatigil si Prasert, ramdam niya ang bigat sa kanyang dibdib. Ngunit sa kabila ng takot, tumingin siya kay Malee.
"Hindi kita bibitawan anuman ang mangyari," bulong niya at hinawakan ng mahigpit ang palad ng dalaga. Sa kanilang paligid, ang hangin ay tila umikot sa kanila, bumabalot sa bawat sulok ng kamalig. Ang mga anino ay huminto saglit, tila sinusuri ang lakas ng liwanag mula sa kanilang kamay. Ngunit sa isang iglap, napansin nila na may kumikislap na bagong simbolo sa balat ni Prasert, mas malakas, mas maliwanag, at tila ba may buhay. Malee napatingin sa kanya, huminto ang hininga at halos pabulong na sabi, "Prasert, hindi ito basta sumpa, ito ang simula ng lahat ng bagay na hindi natin alam." At sa sandaling iyon, isang malakas na sigaw mula sa dilim ang umalingawngaw, sabay pag-alon ng liwanag at anino sa buong kamalig. Ang sigaw ay parang nag-alab sa hangin, nagpalakas sa lahat ng puwersa sa paligid. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, ramdam ni Prasert ang bagong lakas sa sarili, isang init na hindi niya maintindihan, nagmumula sa kanyang puso at dumadaloy sa bawat galamay. Dahan-dahan niyang hinawakan muli si Malee. "Kasama mo ako kahit anong mangyari," bulong niya, at sa kanyang tinig, parang may puwersang huminahon sa paligid. Unti-unting humina ang mga anino, bumagal ang hangin, at ang kumikislap na liwanag sa kanilang palad ay lumawak, bumabalot sa buong silid. Ang mga matatanda, halos hindi makapaniwala, ay tumigil sa kanilang ritual, pinagmamasdan ang kakaibang pangyayari. Malee tumayo, mahina ngunit matatag, at sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, nagbigay siya ng maliwanag na ngiti. "Hindi natin kailangan labanan ang sumpa, kailangan lang natin yakapin ang nagbago sa atin," sabi niya. Si Prasert napatingin sa kanya, na puno ng pag-asa. Ramdam niya ang bigat ng sumpa, ngunit kasabay nito ay ang init ng bagong simula. Ang mga anino ay tila natutunaw sa liwanag, unti-unting nawawala, at ang kamalig ay naging tahimik, maliban sa kanilang mabilis na paghinga. Sa labas, sumikat na ang araw, pumailanlang ang mga sinag sa pamamagitan ng lumang bubong, nagbigay ng init sa malamig na umaga. Si Prasert at Malee, magkahawak pa rin, naglakad palabas ng kamalig. Ang hangin ay malamig ngunit mahinahon, at bawat hakbang nila ay tila may dalang pangako na kahit anong nakaraan, may bagong pag-asa. Ngunit sa kanyang palad, naramdaman ni Prasert ang mahinang pulso ng sumpa, hindi na nakakasakit, ngunit paalala na ang lahat ng kanilang ginawa ay may epekto sa mundong hindi pa nila lubusang naiintindihan. Malee tumingin sa kanya, mahina ngunit may ngiti. "Sa wakas, malaya tayo, pero alam ko, may darating pang mga hamon." Si Prasert, hawak pa rin ang kanyang kamay, ngumiti rin, ramdam ang bagong tibok ng puso, hindi na lang para sa sarili, kundi para sa dalaga na ngayo'y bahagi na ng kanyang mundo. Sa kanilang paglakad palabas, sa gilid ng kakahuyan, napansin nila ang mga unang palatandaan ng bagong buhay, mga dahon na kumikislap sa hamog, at isang maliit na ibon na nagliliparan sa liwanag na umaga. Dito, sa gitna ng katahimikan, alam nila na ang kanilang kwento ay nagsimula, ngunit may lihim pa rin na nag-abang sa dilim ng kanilang bagong simula. Sa wakas, narating nila ang dulo ng kakahuyan, at sa liwanag ng dapit hapon, napuno ang paligid ng katahimikan. Si Prasert at Malee, magkahawak, tumayo sa gilid ng maliit na lawa, ang kanilang mga refleksyon ay naghalo sa bawat alon, tila ba nagsasabi ng kwento ng bagong simula. Dahan-dahang huminga si Prasert, ramdam ang bigat na unti-unti nang naglalaho sa kanyang dibdib.
"Malee, kahit anong dumating pa, alam kong kaya natin," bulong niya, may kasamang ngiti. Ngumiti si Malee, tahimik ngunit puno ng pananalig. "Hindi lang basta tayo ngayon, may pagkakataon tayong bumuo ng buhay na hindi na nakatali sa takot o sumpa," sabi niya. Lumipad ang hangin, nagdala ng bango ng mga bulaklak mula sa kagubatan, at ang araw ay sumilip sa kanilang mga mukha. Para bang ang mundo ay nagbigay ng pahinga, sandaling katahimikan na puno ng pangako. Sa kanilang paligid, nagising ang mga maliliit na nilalang ng kakahuyan, mga ibon, paru-paro, at ang mga punong naglalakad sa liwanag ng dapit hapon. Ang dating dilim at pangamba ay napalitan ng liwanag at pag-asa. Si Prasert tumingin sa Malee, hinawakan ang kanyang mukha, at marahan niyang bumulong. "Simula ngayon, magkasama tayo, kahit ano pa ang darating." Malee ngumiti, tumitig sa kanya, at sabay silang humakbang patungo sa bagong daan, bitbit ang lahat ng alaala ng nakaraan, ngunit hindi bilang bigat, kundi bilang lakas. At sa bawat hakbang nila, ang paligid ay parang nagigising sa bagong buhay, may hangin na punong-puno ng pangarap at posibilidad, isang simula na sa wakas, sila ang may hawak.